Gituyo ko na. Basta, reklamo dira. Sige, luwagin mo. Ayuhin mo yung video, itapot mo dyan sa, ano, itapat mo dyan sa niluto mo, yan. Tapos takluban mo na. Okay na. Ah, ka-blurred po ani, oy. Luwagin mo na, tapos ilagay mo na yung coke. Ibuhos ang lahat. Ay, tama na, tama na. Taklubin na dahil na, taklubin. Pagdara, dara. Katong rin nagluro tayo. Luwagin mo. Huwag mong ukay. Ayuhin mo. Dol ito. Tama na. Okay, daghan na. Ah, okay na siya. Nindot na. Pabukal-bukali lang sana.